Ano ba ang mga kamangha-manghang bagay na pwede nating makita sa Google Maps? Ipapakita natin ang sampung mga kamangha-manghang bagay na maaari niyong makita sa Google Maps. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-click ang subscribe at bell notification button para updated kayo sa ating mga future uploads. Okay, kung ready na kayo, simulan na natin! Human Lips sa Sudan. Pag tinignan mo sa top view, makikita mo na parang isang napakagandang labi na ready ka ng halikan. Pero ang katotohanan, ito ay isang bundok na matatagpuan sa Gharb, Darfur, Sudan. Pwede kang mag-imagine na ang labi na ito ay pwedeng umanga at kainin ang lahat ng nasa paligid nito. Ito ay dahil sa gitna nito may isang black hole na napakalalim na hindi natin alam kung hanggang saan ang abot nito. Medyo nakakatakot, di ba? Shipwreck sa India. Maliban sa mga aksidente sa lupa na kung saan ang mga sasakyan ay nagbubungguan, meron din mga aksidente sa dagat na kung saan ang mga barko ay lumulubog. Dito sa North Sentinel Island, South Andaman, Andaman and Nicobar Islands, India, makikita ang isang pinakamalaking shipwreck na kapansin-pansin sa Google. Ito ay ang S S Jasim na isang two hundred sixty-five feet na Bolivian cargo ferry na lumubog sa Wingate Reef noong two thousand three. Hindi madaling puntahan itong shipwreck na ito dahil ito ay binabantayan ng isang tribo na talagang mabangis. Ayon sa mga report, mayroong dalawang mangingisdang napadpad sa isla na ito na tila singlaki ng Manhattan, New York, at silang dalawa ay pinatay ng mga tao sa tribo na iyon. Ang Mesa Huerfanita, New Mexico. Ang lugar na ito ay kakikitaan ng tila dalawang malalaking diamond na pinalilibutan ng dalawa ring malalaking bilog. Ayon sa isang manunulat na si John Sweeney, ito daw ay marker ng mga hidden bunkers para sa mga miyembro ng Church of Scientology. Dito daw pwedeng bumalik ang mga miyembro ng sektang ito kapag nangyari na ang madugong Armageddon o ang simula ng pagkagunaw ng mundo. Sa lugar na ito ay may makikitang tila malaking bahay na estruktura na ginawa sa gilid ng bundok. Sa likod naman nito ay may mga tunnels na hinukay na ang lalim ay tila umaabot ng ilang daang talampakan. Ang lugar na ito ay kumpleto ng landing strip at source ng tubig. Para saan at ano ba talaga ang nilalaman ng lugar na ito? Tanging mga miyembro lang ng Church of Scientology ang nakakaalam.
Strange Triangle sa Australia. Ito ay na-discover noong two thousand seven. Dito mo makikita na may isang malaking triangle na tila may mga ilaw sa dulo at gitna nito. Marami agad ang mga haka-haka na ito ay gawa ng isang U F O. Ang iba naman ay nagsasabi na ito ay isang remote-controlled wind farm na may mga linya ng kuryente na nagkokorteng triangulo. Pero kung titignan mo, talagang nakakamangha itong litratong ito. Pentagram sa Kazakhstan. Sa isang malayong lugar sa Kazakhstan ay may makikita kang isang napakalaking pentagram na ang lapad ay umaabot sa one thousand two hundred na talampakan. Actually, ito ay isang outline o paligid na isang park. Pero sabi ng ibang tao, ito daw ay simbolo ng isang sekta sa lugar na iyon. Sandy Island. Noong two thousand twelve, na-discover itong Sandy Island na tila bumulaga na lang sa Google Maps. Ito ay matatagpuan sa New Caledonia at ang laki nito ay singlaki ng Manhattan sa New York. Ngunit, nung binisita ng mga siyentipiko ang lugar na ito, wala silang nakitang isla, bagkus tubig ang nakita nila. Ito ay nagmula sa mga error na nanggaling sa human at satellite informations. Mula noon, ito ay tinanggal na sa mga listahan ng mga isla sa lugar na iyon. Nakakatakot na estatwa sa Nancy, France. Sa lugar na ito, kung gagamitin mo ang Google Maps, tila mapapansin mo may pinalabong lugar dito. Ngunit, ang ibang tao ay nakakuha ng larawan nito. Dito makikita na tila may isang nakakatakot na estatwa sa apartment. Ito ay isang matangkad na estatwa na gulo-gulo ang buhok at may puting malaking mga mata. Sabi ng iba, ito daw ay isang tiki statue o mga Diyos sa Hawaiian at Polynesian religion. Pero kung ito ba talaga ay tiki statue, bakit kailangan i-blur ito ng Google Maps? Malaking kuneho. Matatagpuan sa five thousand foot high na Colletto Fava Mountain sa Northern Italy. Ito ay may sukat na dalawang daang talampakan. Kapag tinignan mo, eh tila matatakot ka sa laki nito at nakakatakot na itsura. Ang istorya sa likod nito ay ito daw ay isang art installation na ginawa ni Gelatin. At ito ay para sa mga turista na gustong maglaro at umakyat dito.
Nagoro, Japan Dolls. Sa isang lugar sa Japan na kung tawagin ay Shikoku, may makikitang napakaraming manikang nakakalat sa paligid. Ito ay gawa ng isang matandang babae na kung saan kada may namamatay, ito ay ginagawa niya ng isang manika at nilalagay sa iba't ibang lugar. Ngunit ang nakakatakot dito ay ang manika ay tila lumilipat ng pwesto. Ngunit sabi ng matandang babae, oras na nilagay niya na ito sa isang lugar, di niya na ito inililipat. Portal to Hell sa New Baltimore, New York. Sa larawang ito, tila may makikitang mga sira-sirang building at mga anino na nakakatakot. Sabi nila, ito daw ay sanhi ng isang technical problem. Pero kung titignan mo, tila isang imahe ng impyerno. Nakakatakot.